Guys, ito yung mga halaman nabubuhay dito sa UAE. Sibuyas. Kasi may kamatis guys eh. Saka spinach. Ayan yung spinach. Kasi yan ang kamatis. Tapos, ito yung labanos. Ito yung mga hardin namin dito. Ayan guys. Yung kamatis guys, may bunga na. Ayan ang labanos eh. O spinach. Mga nabubuhay na pananim dito sa UAE. Ayan guys, may kamatis. O, may bunga na. Ito yung labanos pero hindi pa lumalabas. Ito may lumalabas. Ayan, may lumalabas na siya. Oh. Ayan guys. Nabubuhay pala sa UAE, di ba? Deserto. Pero nabubuhay yung mga plant. Ayan guys, ay marami. Wow. Ano pang ginagawa nyo dyan? Tanim-tanim na kayo. Mga taga UAE. Ayan, sibuyas. Ayan pa guys. Ang dami kamatis. Ayan ang spinach. Ayan guys, marami oh. Kasi ang kamatis. Diba? Ang dami. Dito yun guys, ano, hardin ko. Wow, hardin char. Dito sa akin guys, sa kapitbahay. Oh, ang daming bunga ng kamatis. Oh, tingnan mo, oh, ang dami. Dati may tanim sila ditong ano, watermelon. Ang tamis, grabe, sobra. Sobrang tamis. Kasing tamis ng pag-ibig. Ayan guys, oh.
Ayan. Shout out sa mga taga UAE. Tumanim na kayo para marami kayong makaharvest. Oh guys, oh. Yan yung kamatis. Daming tanim. Oh, mga nabubuhay dito ng mga vegetable. Spinach, labanos, saka kamatis. Ayan yung binibinyagan nila. Dami, di ba guys? Ikot ako sa hardin ko. Wow, char, hardin. Ito guys, ang spinach. Punta tayo sa upo, sa pumpkin squash. Guys, oh, sayang naman to sa kabila. Spinach. May kangkong din sa dulo. Ayan guys, oh. Oh, upo. Ayan, ito na siya. Ayan, dami ano, oh. Dahon ng kalabasa. Ah, namatay yung kalabasa, alugbati. Ito guys, kamatis. May bunga rin. Yung ano, pumpkin namatay. Oo. Ayan. Ito, oh, may bunga. Ay, tinanggal na nila yung mga dahon. Ayan, ayan guys, oh, may dahon sa loob.